Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! So ito na nga guys, ang pagdating namin dito sa village ng tatay ni Aditya. So marami na confused sa inyo guys ha. Si Ma- yung lola ni Adi, dinrop namin siya along the way dahil yung probinsya nila guys ay magkalapit lang, or yung village nila magkalapit lang. Si, si yung lola ni Adi ay nanay ng nanay niya. Yung itong bahay na pupuntahan namin ay pamilya ng tatay niya. Gets nyo? So dati ay magkalapit lang sila ng village. So bakit nga ba guys hindi sumama yung tatay niya, ay pamilya niya to? Dahil nga guys sa kadahilanan na hindi niya talaga pwedeng iwanan yung bahay. Dahil pala guys, napag-alaman ko lang lately na masyado parang maraming alahas na nakatago sa aming bahay. Dahil pala yung alahas na pinabaon namin sa atin ni Aditya ay hindi niya dinala sa kanyang ba, ay sa bahay niya sa ano Mumbai at hindi niya binigay sa pamilya ng asawa niya, kundi iniwan niya dito sa bahay namin dahil para sa kanya mas safe kung andito. Kaya dito sa bahay guys, tatlo kaming babae, tatlo kaming iba-ibang alahas. So medyo malaki-laki siya guys kung papabayaan. Bago nga ang lahat guys, ako ay as of now nag-iisip pa rin ako, magiging totoo ba ako sa mga sasabihin ko sa inyo? Or magmumukha akong maldita? <laughs> So totoo guys, nahihirapan talaga ako kung paano ko to i-voice over. Gusto ko kasi maging sobrang transparent. Pero at the same time, medyo ano ako guys eh, skeptical. Baka, baka sobra. I mean, binigyan nila ako ng expectation kung anong madadatnan ko dito about sa kultura. Pero hindi ko talaga, guys, grabe, grabe. Sa akin guys, okay, hindi naman ako anak mayaman. Sanay ako sa buhay na simple lang or mahirap na buhay. Pero, alam niyo dito sa Pilipinas, di ba? Mahirap tayo. I mean, meron din ako mga kamag-anak na hindi ganun kayaman. Nakatira sa mga eskinita, ganyan. Pero ang bahay guys, sobrang linis. Ang mga pagkain, sobrang linis. Gets niyo ba yung point ko guys? Kahit nasa eskinita yung mga tita ko, ganyan, ay, I mean, yung bahay nila guys, malinis talaga. Malinis sila sa katawan, malinis sila sa mga pinggan, malinis sila lahat sa, sa higaan. I mean, maliit yung bahay pero hindi mo makikitaan ng daga. Gets nyo ba yung pinopoint out ko? So, hindi ko alam sa inyo kung sasabihin ko ba yung totoo, na magmumukha akong parang matapobre na ewan. Pero hindi naman ako matapobre dahil mas mayaman pa sila sa amin, guys. Hindi ko talaga alam kung paano ko sasabihin sa inyo. Hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa. Magiging totoo ba ako? Comment down below. Magiging totoo si Elena or ano, magbabait-baitan siya. So, dumating nga kami guys nung isang araw. Ito ay kinabukasan na guys. Pero hindi na ako nakapag-vlog kasi syempre nakikiramdam pa ako. Nakita nyo nagpranam lang ako dun sa temple nila. Nakikiramdam lang ako kung Goods ba sila pag nagbibideo ako? Okay ba sila pag nagbibideo ako? Kasi ayoko naman mag-video agad ng, alam niyo yun, hindi sila komportable. So nakikiramdam pa ako. So hindi ako nag-vlog. Dumating na kami kasi guys, hapon ng mga alas kwatro na dun sa bahay. So ano lang, chika-chika, ganyan, pahinga. So kinabukasan na to. So ito nga guys, yung kinabukasan na to ay, kita niyo naman, puyat ako, gising ako ng gising guys. Kasi nga, habang natutulog ako guys, naririnig ko yung mga daga tumatakbo sa gilid. Kasi guys, natatakot ako dun sa mga kwentong probinsya sa Pilipinas. Yung kinain yung mga baby ng daga, yung kinagat-kagat yung mga baby. Eh si Afi guys, ay baby pa at malaman-laman siya guys. Kaya natatakot ako yung every time na konting galaw, nagigising ako guys. Kaya yung mata ko dyan, kita nyo, puyat na puyat talaga ako. And by the way guys, eto na ang ano, isa sa pinakamagandang bahay dito sa village na to guys. Kasi sementado na siya. Kasi yung mga ibang bahay guys, hindi siya sementado. Yung gawa siya sa putik guys, gawa siya sa clay. So ito guys, na-improve na daw to. Ito na daw yung bahay ng mayaman dito guys. Kasi syempre, chika-chika ako, ano, mayaman ba sila guys? Kasi yung nakikita kong galawan, bi, parang hindi mayaman, bi. <laughs> Kasi I mean, I mean, nani, ano dito? Parang, abang, hindi ko talaga alam sasabihin ko guys. Parang ano kasi guys, alam niyo yun, na-culture shock ako sa part na all this time, naniniwala ako na lahat ng Hindu malinis sa bahay. Dahil sa biyanan kong babae na napaka-arte guys. Napaka-arte ng biyanan ko guys, sa sobrang linis niya guys. <laughs> Sobra talaga. As in, sobrang arte ng biyanan ko sa bahay. Kita niyo yung bahay namin. Simula, alam niyo ba guys, yung bago kami nakalipat dito sa malaking bahay, marami na silang bahay tinirhan. Nung dumating ako ng India ng twenty eighteen guys, nangungupahan sila. At yung inuupahan nilang bahay, gantong ganito, hindi naka-tiles. Pero hindi mo makikitahan ng dumi. Hindi dumumi yung paa ko ng ganun. Dahil guys, yung biyanan ko, kahit hindi tiles or merong putik-putik yung bahay, talagang lagi niya nililampas. So nililinis niya talaga. Halata mong malinis yung bahay. So hindi mo masasabi na kasi kayo naka-tiles kayo, kaya naman nasasabi yan. Kasi guys, dumating din ako sa bahay ng biyanan ko, hindi pa siya naka-tiles. Sobrang linis niya na talaga sa bahay. So ang pinopoint out ko lang guys na hindi, wag kayo maniwala sa mga sinasabi ko dati na lahat ng Hindu malinis guys. Hindi. Hindi talaga guys. Wag, nagkamali ako dun sa part na yun. I'm so sorry. <laughs> I'm so sorry, pero hindi talaga guys. Hindi ko kasi kinaya talaga guys. Lately nga guys, ay nagiging tinatry ko maging sobrang mabait, sobrang open-minded, na pinipilit kong, ikon, as of now, kinukon-, kinukonvince ko yung sarili ko guys na it's not about the person, it's the culture. That's, that's, that's something na kinalakihan nila guys. Pero guys, iba naman level guys. Ang gara talaga. Eh, Alam niyo yun? Grabe. Grabe. Another thing guys, ay nagbaon pala kami ng sarili naming inumin dahil nga guys, sinabi ko naman sa inyo na hindi kami umiinom ng diretso sa deep well. Kasi alam niyo naman ang deep well guys, galing sa ilalim ng lupa yan. So hindi lahat ng tao sanay sa sanay doon sa part na iinumin nila diretso. Pero yung mga tao sa probinsya sanay dyan. Pero hindi kami sanay guys, kaya nagbaon kami ng tubig. Ang dami namin dalang bote at at the same time yung mga bata hindi din umiinom. Kaya nga guys, unang, uhaw na uhaw ako dito dahil tinitipid-tipid namin yung tubig dahil yung mga bata ang mas importante at malayo-layo rin yung tindahan dito guys. Ako pa naman guys, madali akong sakitan ng tiyan. Actually guys, hindi naman ako masyado, alam niyo ba, hindi rin ako masyado kumain dito. Kasi nga, nakikita ko guys, madumi yung mga ano, guys. Kami ni biyenan ko guys, pag may bisita, may vlog pa ako niya, nag-viral. Nilabas namin lahat ng magaganda namin pinggan. Dito guys, sa ano kami pinakain guys, sa paper plate kami pinakain. Okay lang naman guys, paper plate. Okay lang naman yun. Kasi baka tinatamad sila maghugas or baka nandidiri sila sa amin. Pero sana naman guys, maayos-ayos na paper plate. Hindi ko na kasi na-video guys kasi nga, pagka may nakikita ako, yung sobrang overwhelm ako sa dungis na nakikita ko. <laughs> Hindi, hindi ko na hindi ko na naiisip na mag-vlog kasi iniisip ko na lang lagi yung sa utak ko guys, kakain ba ako o hindi? Paano ko ba sasabihin na hindi ako kakain? Kasi kaya nagutom ako dito guys. Gutom talaga ako. As in gutom.
Huwag na O A yan kayo sa akin, guys.
It's okay. You can comment ang O A mo. But this is just me being so, you know, culture shock. I, I, I will still think as culture shock to guys. Hindi ko ite-take this as etong tao na to madungis. Baka ganun, ganun yung way of living nila. Yun yung point ko kasi guys. Kaya hindi ko rin pwede sabihin na ay ang burara nila ganun guys. Baka ganito kasi yung probinsya. Baka hindi ko lang alam. Baka sa Pilipinas ganito din. Ganito din yung probinsya. Pero ibang klase naman kasi talaga guys. Ang pinaka kinagugulat ko pa guys, yung sa pag-aalaga sa mga bata. Grabe. Grabe talaga.
Yung
Grabe ng O A ko sa pag-aalaga ko sa mga anak ko, diba? Binabash niya pa ako minsan kasi sobrang arte ko, sobrang ano ko sa kalinisan. Dito guys, ibang, ibang level talaga. Ang tindi ng immune system ng mga bata. Dahil, grabe guys, alam niyo, tas eto guys, okay lang yung madungis. Okay, baka gusto nila lumaki sa malakas yung immune system ng anak nila. Pero guys, yung ang, ang gara ng way ng pagpapakain nila sa bata, ihiga nila guys. Tapos, habang umiiyak yung bata, kinukutsara yung pagkain, nakanganga yung bata, nakatiyaya. Di ba dapat naka, ano, elevated? Hindi guys, pinapakain nila talaga, umiiyak yung bata, nagwawala. Pinipilit nila guys, hindi isang beses ng kutsara, mga limang kutsara sabay-sabay. One, two, three, four, five. Ganun sila magpakain guys. Ako'y na-shock. Hindi ko na-videohan kasi baka maano pa tayo ni YouTube dito na ano, grabe ng pag ano sa, parang ma-harassment pa tayo sa bata guys. Pero normal daw nila dito yun. Pero yung biyanan ko guys, ako yung nahihiya ako sa biyanan ko. Dahil yung biyanan ko guys, sobrang hindi sanay sa dungis yan. At sobrang prangka niyan. So kami nahihiya sa kanya dahil lahat ng nakikita niya, ako nagkocontrol, di ba? Siyempre, pinipeke-peke ko. Okay lang. Okay lang yan, ganyan-ganyan. Siya hindi siya nagaganon guys. Dire-diretso bibig niya. Katulad niyan yung bata. Sabi niya, lalabas ka ganyan suot ng anak mo. Sabi niya, <laughs> nakakahiya talaga itong biyanan ko guys. Pero ta- may point kasi siya talaga. Sabi niya, lalabas ka ganyan yung tsura ng anak mo. Wala, ano, I mean, may maayos na damit. Pero sabi niya, ay dyan lang naman eh. Eh, yung, alam mo, alam mo naman yung biyanan ko guys. Lagi niyang pinoporma si Api kahit nasa bahay lang, nakapang-alis. Sabi, hindi, alis eh. Tsaka birthday kasi guys, birthday. Kaya ginawa ng biyanan ko, nilabas niya yung regalo namin na damit. Ganun guys.
So, medyo tama na tayo sa description guys. I think, I think nagigets nyo naman yung sinasabi ko guys. Hindi na natin i-elaborate masyado. Later na lang pag may nakita akong video. So, ito nga ang bahay na to guys, ay ito ang kanilang ancestral home. So, dito lumaki sila Papa G guys. At dito nakatira yung lolo niya. So, nila Adi. Pero yung lolo ni Adi namatay na matagal na guys. Parang ano kami, nasa Pilipinas kami noon. Naalala niyo nagpakalbo si Adi sa Pilipinas? Yun yun guys. Yun yung time na nawala yung lolo niya na dito. So isa na lang kapatid ng tatay ni Adi ata yung nandito guys sa bahay na to. Tapos yung isa nasa kabilang bahay na guys. Tapos sila yung, itong pamilya na to na pinuntahan namin guys, sila yung nagpapangalaga sa lahat ng mga farm nila Aditya dito sa probinsya. Sila Adi meron din silang ano, isang ektarya guys. Halos isang ektarya yung parte ng tatay ni Aditya. Na syempre, paghahatian ng kuya at ni Aditya. Eh syempre, wala naman kaming hilig mag-farm. So as of now, ang gumagamit at ang nagsasaka ay yung pamilya nito. Kaya pala guys, nalaman ko, kaya pala sila nagbigay sa amin ng pampagawa ng bahay nung nakaraan guys. Dahil dapat pala babayaran nila kami ng parang around fifty to sixty K per year para dun sa upa dun sa lupa na sinasakahan nila na parte ng tatay ni Aditya. Pero hindi pala, hindi pala naniningil yung tatay ni Aditya guys. Ngayon ko lang nalaman. Niloloko ko nga si mami eh. Mi, hindi tayo papayag nun. Sabihin mo, sabi ng daughter-in-law niyo, maniningil na tayo simula <laughs> ngayon. Sabi niya, bago ikaw, ako una nagsabi niyan. <laughs> Sabi niya sa akin, na maniningil na nga daw. Kasi guys, ang tagal na. Parang simula daw nang kinasal sila mami, hindi na nanghihingi yung tatay niya ng renta sa kanila. Pinabayaan niya na talaga. As in, yung pumunta dyan sa Ranchi, pinabayaan niya na. Hindi na siya naningil. Kaya pala nagbigay nung halos isang milyon nung nagpapagawa kami ng bahay. Kasi yun na, parang yun na yung pinaka bayad. So ngayon guys,
Yung biyanan kong sobrang prangka guys, ay diniretso na pala sila ngayon guys. Kaya pala, <laughs> kaya pala siya, gustong gusto niya din pumunta dito guys. Gusto niya nang linawin yung hatian guys. Siyempre nagkaroon na sila ng apo, diba? So alam niya naman na yung ate ni Adi, hindi na siya kasi pinabaunan na siya ng ginto ng dalawang magkapatid. Nagigets niyo ba guys? Si Adi tsaka yung kuya niya, pinabaunan siya ng ginto. So ngayon guys, itong lupain na to ay paghahatian ng kuya ni Adi at siya. At ngayon guys, ay sinasabi nila na
Hindi nila, I think parang sabi ng nanay ni Aditya ha, hindi nila papabayaan na mapabayaan yung parte nila Aditya. So feeling ko ay sinasabi ng biyanan ko na hahatiin na guys. Para malinaw na ah, ito yung sa amin, para yung mga apo, di ba? Nagkaapo siya. Ayun, naging mindset niya yan guys. Di, syempre, dalawang apo yun niya. Meron na siyang dalawang apo kay Aditya. So meaning, yung parte ni Aditya ay automatic kay Adu at Afi na. So malaki-laki din yun guys. Malaki-laki din yun. Eh, syempre, pagka nagkaanak na lalaki yung kuya ni Aditya ay magkakaroon din siya. O kung lalaki yun, isa lang lalaki, dun lang sa anak niya isang lalaki. Pero kung magkakaroon din siya ng dalawang anak na lalaki, paghahatiin din yun. Pero ang alam ko sa pamilya namin guys, puro lalaki lang talaga. So nagigets nyo na kung bakit daw dinidiscriminate pag may dalawang lalaki na anak. Kasi nga guys, yung lupain, nadi-divide eh. So malaki siya, tapos nadi-divide, na nadi-divide, na nadi-divide. Tapos ito na pala guys yung temple. Ito yung temple guys na nainis si Aditya sa sinabi sa amin nung ano, parang ano guys, hiyang-hiya, hiyang-hiya yung pamilya niya. Kasi guys, sobrang init, tanghaling tapat. Guys, tanghaling tapat yung mga anak ko hindi sanay sa sobrang init guys. Kahit sinong baby naman guys, di ba? That hindi mo binibilad sa araw kasi baka ma-heat wave, ganyan. Mahina yung resistensya ng mga bata. So nagulat kami guys, nung naglalakad kami. Di, malayo naman kami sa kanila. I mean, magkakasabay kami lumakad pero you, if nahihiya ka na nakapayong kami, ito yung point ni Aditya.
Yung pinsan kasi
Kasi niya guys, biglang lumapit sa akin at pinasara yung payong ko guys. I mean, ako, pag sa temple, sasara mo talaga yung payong. Pero wala pa naman ako sa temple. Sinaway niya na ako na wag daw ako magpayong doon. So sabi niya Aditya, bakit? Eh, ang init-init. Eh, hawak-hawak ko, hawak-hawak naman yung anak ko guys. So sabi ni Aditya, wag, hayaan mo siya. Tapos ano guys, nung pabalik na kami, kaya yung napansin nyo guys, mainit na yung ulo namin nun nung ano, nasa temple. Kasi nga guys, ginanon kami. So ginawa namin guys, nung sabi nga alis na, nauna na kami. Dala-dala na di Adi si Adu, dala ko si Api, tas nakapayong talaga kami. Kung gusto mong ibilad yung anak mo, sabi ni Adi, kung gusto mo ibilad mo yung anak mo, ibilad mo. Pero yung mga anak ko hindi mabibilad. Kaya alam niyo naman kami ni Aditya guys, pag ayan, yung pinsan niya na yan. So, <laughs> alam niyo naman kami ni Aditya guys, pagdating sa mga anak namin, wala kaming ano, wala kaming, kung mapapasama yung anak namin, wala kaming kultura na sinusunod, gets nyo? Ang kay Api yung massage, okay yan guys, okay yan, kultura nila. Wala namang mangyayaring masama sa bata, okay lang yan. Pero guys, kung para lang sa kahihiyan nyo, ganun guys, tapos ibibilad mo yung mga anak ko, later lalagnatin sa init, guys, o magkakasipon, magkakaubo, ay, bahala ka dyan. Kung mahihiya ka, wag mo kaming pansinin, bahala ka. Kaya lumakad kami guys. Iniwan namin sila talaga. Bahala kayo dyan. <laughs> Ganun yung naging mindset namin ni Aditya that time. Ah, okay. Ganun pala yung ano ah. Eh di lumayo ka. Ganun talaga guys. Nainis talaga kami noon. Kasi, alam niyo yun guys, kung kayo ganyan yung style niyo sa anak niyo, wag niyong idamay sa amin. Tas ano, ito pa guys, sinoplayan. Sinoplayan ng biyanan ko kasi, di ba nga guys, nagugulat na kami kung paano nila ialagaan yung anak nila. Madami pa da guys na hindi ko na lang sasabihin dito. Tapos alam niyo ba, Sinabi nila, ano, sabi nila guys, sa biyanan ko, sana ganyan din naman kataba yung mga anak namin, kwera usog ah. Ganyan kataba at kakute yung mga anak namin, ganun sabi nila guys. Kasi daw yung anak nila, ano, mahina kumain guys, kaya hindi daw tumataba. Sabi, sabi ng biyanan ko, <laughs> paano hindi na pagkain? E pag pinapakain nyo, tinutrauma nyo. <laughs> So mapapansin nyo nga guys, na kahit magkamag-anak sila Aditya, magkaiba pa rin yung way of living nila. So i-conclude ko lang to guys, para clear sa atin lahat. Magkaiba pa rin yung kultura nila, iba yung culture na sinusunod nila guys. Marami pa akong gustong sabihin sa inyo eh, pero sa next part three, may part three guys. Abangan nyo bukas, marami pa akong revelasyon dun. So guys, at dito, mapapansin nyo na nagugulat pa rin yung biyanan ko, bakit ganun kayo? At mapapansin nyo, mapapansin nyo, nagme-make sense kung bakit yung biyanan kong babae ay umalis dito, na dapat dito siya talaga nakatira. Malalaman nyo, magigets nyo ngayon, ah, kaya pala. Kaya pala yung biyanan ni Elena hindi nakatagal dito. Kaya pala yung tatay ni Aditya, kahit mayaman yung pamilya, mas piniling mag-umpisa sa wala kaysa kahit meron siyang ano dito, meron siyang farm dito, meron siyang bahay. Pinili niya na lumipat doon sa probinsya, ay dito sa city, sa Ranchi, kahit wala siya kahit ano, wala siyang bahay, wala siyang lupa, 'di ba? Wala siyang trabaho dito, 'di ba guys? Magigets nyo kasi ayaw niya, ayaw niya ng ganitong buhay na mayaman. Mayaman talaga sila guys. Sobrang yaman nila. Sasabihin ko sa inyo next vlog kung gano'n sila kayaman. Pero iba talaga yung ano, ang gara ng pamumuhay nila guys. Ito yung sinasabi sa akin ni Aditya eh. Mayaman ka nga, hindi mo naman ini-enjoy, hindi mo pinipili yung buhay na komportable. Kaya pala ganun buhok, nagmi-make sense sa akin kung bakit ganun yung buhok bibig ni Adi na di bali na guys na hindi tayo ganun kayaman, kaya basta komportable tayong nabubuhay. Kaya lagi siyang gastos ng gastos.